Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas!
Alam niyo po kasi yung usapin po ng adoption is essentially a legal process. Ano ang ibig sabihin nito? Ah, ito ay may epekto patungkol po sa kung sino ang magiging magulang ng nasabing bata. So kapag ang isang bata ay pina-adopt halimbawa, ang nagiging magulang na po na kinikilala ng batas ay yung nag-a-adopt sa kanya.
Opo.
So it's a legal process.
Opo.
Kung it's a legal process, may mga requirements po. Eh, at kung may mga requirements, you have to comply with these requirements, yung mga kinakailangan na ito para magkaroon po ng bisa ang adoption.
Opo.
So sa madalit sabi, kung yung mga requirements po ay hindi nyo ginawa, hindi nyo sinunod, eh kahit nagkaroon kayo ng kasunduan na yung bata na yan ay magiging ampon noong uh, gustong umampon, hindi po magiging sa kanya yung anak na yan.
Opo. Opo.
Bakit? Ano po ba ang sinasabi ng batas para po magkaroon ng bisa ang adoption?
Opo.
Nung araw po, kasi naamyendahan na ang batas, para po ikaw ay magkaroon ng uh, legally adopted child, kinakailangan po ikaw po ay magsampa ng kaso sa korte, no? Magsasampa ka ng tinatawag na petition for adoption. At uh, syempre, didinigin ng korte yan, magkakaroon ng pagpapalitan ng presentasyon ng mga ebidensya, at kapag nakita ng korte na ika nga ang interes ng bata ay mas mapagtatanggol, mas matataguyod kung uh, papayagan ang pag-aampon, so mag-i-issue po siya ng tinatawag na adoption decree.
Opo.
Eh kaya lang it's a very difficult process. Eh fortunately, nagkaroon na po ang uh, batas ng uh, pag-aamyenda at uh, base po sa mga naamyendahan pong batas, eh hindi na po judicial uh, process ang uh, pag-aampon, eh maaari na po maging administrative. Nagtayo po ng ahensya precisely to work on that.
Opo.
But nonetheless, at the end of the day, you still have to go through the process para po administratively, eh sa bandang huli, eh, maging sa inyo yung inaampon nyo o yung bata na gusto nyong maging anak bilang adopted child.
Opo.
So, ibig sabihin, maliban na lamang po kung dumaan ka rito, kahit po binigay ang bata sa iyo, kahit po nagkaroon ng kasunduan na aampunin mo, eh hindi mo po magiging anak yan sapagkat you really have to go through said legal process.
Opo.
As, bakit?
Opo.
Kasi po, ang adoption decree, marami pong mga uh, ika nga ay consequences. Una sa lahat, ang magiging ama na, ang magiging magulang na, ang ama't ina, yung nag-aampon sa kanya. At kung sila ay uh, tinuturing na ama at uh, anak, eh sila rin po ang magmamana sa isa't isa sakaling nagkaroon po ng pagkamatay ng isa sa mga partido.
Mm.
Ang mag-exercise na po ng parental authority, ng custody, yung umaampon doon sa inampon.
Hmm.
So kaya hindi po pumapayag ang batas na ang ampon ay magkakaroon ng bisa dahil napag-usapan lamang. Hindi po pumapayag yung batas na kahit may kasulatan man yan, ay magiging ampon mo yan unless you go through the process at magpa-file ka ng aplikasyon para siya ay maging ganap na ampon mo.
Opo.
So
Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas!